Good morning mga guys. Maraming salamat mga guys sa mga taong nagbibili sa aking pandesal na hindi sumasawa mga guys. Nandito tayo kumuha sa Barangay Dungos mga guys. Malayo pa ang aking pupuntahan doon sa Malabon Concepcion mga guys. Ang aking uwian. Kaya medyo malayo na mga guys. Ako'y pauwi mga guys. Shout out sa lahat na umagang ito mga guys. Mga guys, nagpapaka mahirap din siya naghanap buhay. Guys, ang aking ginagawa sa tuwing umaga mga guys, paki-subscribe natin ang YouTube channel Mahirap na Vlogger mga guys. Paki-share at paki-comment na lang po ang aking lahat ng mga binablog sa tuwing ako'y nagbablog mga guys. Ayan po mga guys, nakabike lang tayo dahil po tapos na, nagre-remit na, nakaremit na tayo, kaya may panibago na naman na akong obligasyon. Ako ay mag lilinis sa pag-uwi ko at magpapakain ng alaga kong aso na sinala mga guys. Yan mga guys. Shout out mga guys. Ang ating mga bansa ngayon ay nagkakagulo na dahil sa mga ninanakaw ng mga nakakataas na nakaupo sa gobyerno mga guys. Yan ang mga sinasabi nila sa flood control na bilyong-bilyong nawawala dahil siguro sa kanilang pinaghati-hatian na mga project na hindi naman nakasapat na paggawa dahil biniti nila na yung mga namumuno nito na kinukurakot. Ayan mga guys. Kaya panay turo-turo na sila sa kanilang pag ano sa pupulong-pulong. Kaya wala nang patutunguhan ang ating Pilipinas. Sila-sila magsisiraan. Sila-sila. Kaya paturo-turo na lang sila. Ganyan ang mga ginagawa ng ibang tao. Kung sakali man hindi ginagawa, ay sisiraan na lang. Yan mga guys. Kaya wala na. Dapat ito mabigyan talagang ano, parusa ang mga nagnanakaw sa gobyerno ng ating pundo na ang kaban ng bayan. Wala na, puro na utang ang ating Pilipinas. Sila naman guhaman sa pera na binag nanakaw. Ayan mga guys. Dapat bigyan silang parusa na ano, kulong, uh, wala nang laya, or ang mga magnanakaw na ito, yan ang parusa. Kulong na walang laya. At sa yung mga maliliit na magnanakaw, kulong din agad. Kaso Bigyan naman tayo. Yan ang masasabi ko. Kahit galit ako sa magnanakaw kasi ako'y nanakawan na rin. Ayan mga guys. At tulungan na lang ang mga mahirap. Magtulungan na lang ang lahat ng mga nagtatanim. Iyon na lang ang dapat tutukan. Hindi na puro mga haka-haka na puro haka-haka sa mga bansa natin. Wala nang magandang ano, usapin, puro nakaw, papayaman yung anak ko po. Shout out sa ito, nag ano, naghanap buhay na mansasaging. Ayan mga guys. Kaya ang ating buhay ngayon. Ayan mga guys. Dito tayo sa Barangay Niyugan. Pasensya na kung sakaling magalaw ang aking vlog. Dahil ako'y nag kabike. Ayan guys. Siksikan mga guys.